Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama.
Recorded by Xthunder Gaming.
Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Linda, 28 anyos, may usa ka anak, taga Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga wa tuguti nga makada sa apelyido sa iyang amahan. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Unsa? Mo trabaho ka?
O ma, para makatabang-tabang ko nimo sa gastuhon dinis bay.
Ug asa man kuno'y plano nimo mo trabaho nga grade 6 raman in town ka kutob?
Ay, bisag asa kud ma. Bisag unsang trabaho akong sudlan, basta makakwarta lang ko.
Oh, ikaw ang gusto nga mo-apply din sa bar.
<laughs> Oh,
Gwapa ka. Og ninutog lawas. Unya, makasugod ka dayon.
Ay, oh, kay nakinahanglan kay kog trabaho.
Oh, sige, sige, sige. Karong gabi, sugod dayon ka, ha? Pero di ko gusto nga may attitude, ha? Niyaman ta, aron kwarta, tuwanon natog unsay gusto sa customer. Okay? O, tawag lang kog mamita.
<laughs> Salamat kaayo, mamita.
<laughs> Ganahan ko nimo, Linda. Makalingaw ka. Dili ka pareha sa uban. Nga mga kauban nimo dinhi nga klaro kay nga pangwarta ra tuyo.
Gusto man sad gud nako nga malingaw pud ang akong customer, sir. Siyempre, ako mo igipili nimo nga i-table og obligasyon nako nga lingawon ti ka.
I like you. Pero nakasulti ka na ako kaganina nga daga ka pa. Unsa ka kung minyo anta ka? Musugot ka?
<laughs> Seryoso ka, sir?
Yes. O gusto na ko nga mo na nagtrabaho din eh. O daghan pa ko mga maayong plano nimo.
Sama sa unsa man?
Magdepon ko numidayon, ma, kumuundang nako sa akong trabaho. Og siya na mo'y bahala nako.
Anay, kay bahala, Linda, oy. Ah, legal age ka naman pod. Nya, unsa may desisyon nimo?
<laughs> Mudawat ko sa iyang offer, ma.
Linda, nakoy out of town ha. Mawa kog mga 3 ka buwan. Unya magbili ra kog kwarta nimo.
Ah, okay. Sige, Ariel.
Pero sa dili pa. Pabaw ni ko para dili ko mingaw nimo.
Ariel. Ah, Ariel. <coughs> Ginoo ko. Nagsuka ko. Ay ko ging nga mapdos ko. Kinahanglan magpiti ko para pagsiguro. Wa para pa mi makasali, Ariel. Mahadlok ko. Tingali kong si reaksyon niya.
Unsa? Mablos ka?
Oh, positive ang resulta sa akong pagpiti.
Ako kay amahan anak.
Unsa?
Recorded by Xthunder Gaming.
Gidudahan ko ni Ariel nga dili siya mo'y amahan sa akong gimabdos. Kay lagi, basin ko noog na ako'y kakita-kita o nagpagamit pa ko og laing lalaki nga wa siya tungod kay may out of town siya. Pero ako mismo nahibaw gid ko sa akong kaugalingon nga wa ko magbinuang niya. Pero bisag napuno na siya sa pagduda, nagpaubos lang gid ko hangtod nga nanganak ko. Og namasin nga mubukal ang iyang dugo inig kakita niya sa kaugalingon niyang anak. Og sa akong pagpanganak, CS ko. Nisugot siya nga mo'y mubayad sa ospital. Og mag-istorya ra ko no may inig abot sa bahay. Onya. Unsa man yung taon ka, Ariel, uy? Wa man lang nimo kugusa ang bata. Ganiha ra man ang naghilak.
Nagisa may ganahan mo kugos anak. Ibisag unsaon akong tan-aw sa bata. Di magina ako anak.
Liwat pa man nako karon gud, pero magkadugay maunsa baya ang naong sa bata?
Aw, tanaw na to. Mugawas maging tinuod nga naong nga na ba? Una pa kumutuo nga anak ko na kung liwat kinako.
Unya, ang birth certificate in town sa bata.
Wa pa na ako iparehistro. Yan ako siya iparehistro kung mapamatud-an ako nga ako siyang anak. Aron nga pwede siya nga makadasa kong apelyido.
Ariel.
Hapit na mag-usa ka tuig ning bataa. Wa pagyapod ko'y nakita nga timailhan nga liwat nako.
Ariel, ngano dili man gyud ka motuo nga anak ni nimo?
Motuo ko nimo para magbuhi kog bata nga dili akong anak. Ha, mayo hagod. Ha, maayo ra gyud. Wa ti ka pakasli, Linda. Bigaon kang dako.
Ariel.
Linda, kapoy na kong pinaabot. Magbuwag na ta na.
Ha? Unya nga tong anak, Ariel.
Wa mo ko ilabot ana. Di ba na nako matawag nga anak nako?
Oh.
Di ba? Di ba lingon ko nga dili ko muangko ni anak kung dili nako mapamatud-an nga ako giamahan anak?
Ariel.
Kini mo'y timan eh. Ayaw lagi patuga og gukod nako kay wa mo'y mahimo ni anak. Wa mo'y makuha nako. Di man ta kasado. Maong dili mahimo nga imong ipada ang akong apelyido sa bata. Ug dili nako gusto nga mukunta ka pa nako ug maghiskot ka pa sa bata. Labi na kung wa gyapon kay ikapamatuod nga ako siyang anak.
Unsa? Bisag unsay akong buhaton, dili gyud nako mapugos si Ariel nga motuo nga siya amahan sa akong anak. Ug dili siya gusto nga ako pa siyang samukon, ilabi na nga wa ko'y ikapamatuod niya nga iya gid kang anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Dili mi kasado ni Ariel ug dili siya motuo nga siya mo'y amahan sa akong anak. Makapugos ba ko niya nga muhatag siya og suporta nako? Ilabi na nga wa ko'y trabaho. Kaya man kong gipaundang sa dihang nisugot ko nga makigtipon niya. Ikaduhang pangutana. Nangutana ko sa akong mama kung unsay paagi para mapamatuod nako kang Ariel nga siya gyud maoy amahan. DNA ko no maoy gikinahanglan. Pero diri sa ato sa Pilipinas, mahal man kuno kaayo na. Gawas ana, wa bay laing paagi nga ma-afford ra pud namong mga pobre. Ikatulong pangutana.
Wa iparehistro ni Ariel ang bata kay lagi unya na kung mapamatud-an nga iya gyud kining anak. Mao nakahuna-huna ko karon nga ako na lang ning iparehistro. Pwede ba na akong ipada ang apelyido ni Ariel sa bata bisag dili mi kasado? Ug wa ni niya ilha nga iyang anak. Matawag ba og kanang ilang giingon nga illegitimate ang bata? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung pananglit, barugan gyud nako nga si Ariel mo'y amahan sa bata. Doon na ba ko'y pwede nga ikaso niya? Gusto man gud nako nga manubag siya sa iyang obligasyon. May mga abogado ba ta sa gobyerno nga pwede makatabang namo nga barato ra ang bayad? Pila man sad kaha? Unsa man say mga pamaagi para ma-fight nako ang katungod sa akong anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Linda.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw akong tingog ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Mga pangutana kabahin sa inyong mga karelasyon, sa inyong yuta, balay, titulo, mga dokumento, willing kay ta dinhi mo tubag sa inyong mga pangutana, ang mga gibiyaan, na subo, na sawi, na busted, na ghost, na cancel, unsa pa nang mga gipangtawag na itong mga termino din ha, na call offan, maora gyud kanang, maora gyud ni ato ang kanang dangpanan. So willing gyud kaayo mi. We will be very happy nga nami matabangan, no, nga letter sender, no, pinaagi sa ato ang programa nga through the years dugay na gyud kaayo nga nagsigi og air sa kahanginan, no, undisputed gyud ning ato ang programa buyag tungod pud ni ninyo, mga suking tigpaminaw, ato ang avid fans, ato ang avid supporter, ang mga waysipyat nga maminaw sa ato ang programa matag adlaw, Monday to Saturday, Luzon, Visayas, Mindanao, ug karon mapaminaw sa YouTube ug sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Ug kinsa man ganitong gusto nga mopadala sa ilahang mga suwat suliran, mahimo ninyong ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Thank you kayo sa mga nag-like ug nag-follow sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page ug sa mga like ug mo-follow pa Elaine Tantengco Bathan sa Facebook palihog, guys. Letter sender karong adlaw si Linda from Cebu City. Punto legal, 28 years old. Cebu City, Mayor Nestor Archival, salamat kaayo ug sa tanan nga mga trabahante sa City Hall, mga frontliners, mga operators nato, responders, rescuers sa Cebu City. Dili sayon, dili lalim ang inyuhang gibuhat sa pag-rescue, pagbuhat og mga relief efforts para ma-clear, malimpyo, ma-evacuate no, ma-relocate ang mga biktima ni adtong ni aging bagyo. Mabuhi mong tanan. Punto legal ang ato ang pagahisgutan nga naa man gud ni siya'y anak pero wa man nagdala sa iyahang sa apelyido sa amahan, no? So sa record of birth ni kay di man sila kasado katong ang papa, ang pangan si Ariel. So unang pangutana, dili man sila kasado, di pod siya motuo nga siya amahan sa anak, makapugos ba ko niya nga maghatag og suporta nako? Hilabi na nga wala ko'y trabaho kay iya kong gipaundang sa dihang nisugot ko nga makig-ipon niya. Nya wala mo nag-ipon ngano maghapon kay trabaho? Mangita na pud tingali kag trabaho day, no? Kay empowered woman man ta dapat, Linda. So kaya na tong way laki. Mabuhi ta. Wa mo'y batasan, di ba ta eh? Ako alang ani nga dapat naa sad ka, no, you should be self-sufficient and self-sustaining also. Pero of course, kung tinuod yun nga siya gyud po'y amahan, ato sad gyud siyang panubagon, no, nga dapat manubag siya sa iyahang obligasyon ngadto sa bata. Now, ug di man gani siya magdas apelyido, okay ra na siya kay total illegitimate man by law, ang apelyido man gyud nimo ang dadon sa bata. Pero kung i-acknowledge siya, mauna parehas ni tabo ni Manny Pacquiao, no? Murang Bokosa, Bacosa pa to karon pagka dako-dako na niya, mga 20 kapi na siya, murang gisugta na, gipada na siyang Manny Pacquiao siyang apelyido. So kani di gyud na nato pud siya mapugos. Pero ang kanang paghatag og suporta, that can be proven not necessarily kay sa apelyido sa usa ka bata nga pareha sa iyahang amahan. We just need to prove it though, no? Nga kay kailangan man ta na ibasihan ngano mga imong tagsuporta kay imong anak. So naatay laing paagi, mangita tag laing paagi kung unsa na to pagprobar, dili lang sa birth certificate. Kung naay mga text messages din ha, naa baroy picture or baptismal certificate, wa gyud aw magpwede man ta mo file for paternity test, no, para sa bata. Ikaduhang pangutana, nangutana ko sa mama kung unsay paagi para mapamatuod nako ni Ariel nga siya maoy amahan. DNA kunoy mo'y gikinahanglan, pero dili sa ato sa Pilipinas mahal kaayo, diri sa ato sa Pilipinas mahal kaayo na. Gawas ana, wala bay laing paagi nga ma-afford ra pod namong mga pobre? DNA gud is the best, no? Kay that is the most convincing. Nakoy na remember katong kauban pa nako si Dr. Randolph Libres diri sa programa. Ni mention siya blood typing kay ingon siya nga kung pananglitan kung nya, barato naman ang blood type, kung magpa blood type ta unya pareha mo blood type, sure gyud na dako dako, dili gyud sure, sorry, dakog chance nga kamo. Pero kung negative gyud, di mo parehag blood type, no, aw dili gyud mo kanang posible nga ikaw ang anak. Pero di sad siya conclusive. DNA gyud pud na. So hinaot untag na kanang mga conversation sa una pa may tag na kuan lang na save ba ro na or unsa ba. Then usay pud kung pwede pud nato itandi pud ang picture ug ang naong aning bata og pareha gyud sila naong ba, carbon copy, parehang Eman Pacquiao. Aw Di na po na nato ikalimod, no, nga mo kamo gyoy ikaw giamahan ana, no. So i-try lang gyud nato, but there are other ways, no. Ikaduhang pangutana, nangutana ko sa ako ang dili, ikatulong pangutana, wala iparehistro ni Ariel ang bata kay lagi unya na kung mapamatud-an nga iya gyud ning anak. Ngano di ay mingon man kag di ba niya anak, nga tabang man kag himo ana, kamo may gakuyog, kamo ra man duha ko maker man mo, no? Di lang gyud siya ganahan pod siguro siyang responsibilidad baga kag naong Ariel ha. Maong nakahuna-huna kuno siya karon nga siya na lang maoy mo parehistro. Pwede ba kuno niyang ipada ang apelyido sa bat ni Ariel sa bata bisag di mi kasado? Ug wa man siya giila sa iyang anak, matawag bang illegitimate ang bata? Okay, yes, the child is illegitimate, period. Ngano man kay ang bata nga gipanganak gawas sa kaminyoon, meaning to say ang ginikanan wa na minyo, unya na anak ka, illegitimate child ka. Unsay balaod na to ani? Ang kustodiya na as mama. Ang apelyido, ang dalhon, ang apelyido sa mama. Unsa may higayon nga pwede dalhon ang apelyido sa papa? Kanang i-acknowledge sa papa ang bata. Muna akong giingon, parehas kang Eman Pacquiao. Pila ka tuig nga bakusa ang gida ni Eman nga apelyido kay wa mo pirma og mo acknowledge si Manny Pacquiao niya. Kay di man na nato mapamugos. So, maski pagbutangag nga nimo, kung di siya mo pirma anang portion gani sa likod sa birth certificate kanang acknowledgement of illegitimate child, dili gyud na makada sa apelyido ang bata sa papa. No, sad to say. So that is the only way. Di na to na siya pwedeng ma pugos dihang dapita, ha. Ikaupat ug katapusan nga pangutana. Kung pwede kay mo parehistro, by the way ha, pero ang apelyido imong apelyido, di kada. Okay, sa apelyido sa papa. Kay di man mo pirma og di mo pirma sa likod, wala gyud. Ikaupat ug katapusang pangutana, kung pananglit barugan gyud nako nga si Ariel maoy amahan. Dapat lang kay kung siya gyud papa, barugi na. May pwede ba kong ikaso niya? Gusto man gud nako nga manubag siya sa akong iyang obligasyon alangan. Kuwa sa may batasan, Ariel, uy, makalagot lagi ka. May mga abogado ba sa gobyerno nga pwedeng makatabang namo nga barato ra og bayad? Ug pila man sad kaha, unsa man sad ang pamaagi para ma-fight nako ang katungod sa akong anak? Okay. Una, kung wa kay trabaho, pwede ka mo kuha og certificate of indigency niya adto sa Public Attorney's Office para matabangan ka. Or moadto ta aning sa Kapitol man siguro na ilang opisina, basta i-search kuno day Legal Alternatives for Women or Law Inc. Kay para makatabang pud sila man kanang ilang advokasya mga katungod mas mga kababainhan. Matabangan ka na na sila yung mga abogado, libre na for PAO ug Law Inc. ang mga serbisyo. So, pwede nga magaydan ka unsaon nga mapaangkon nato siya. Kay that is the first step manggod nga mapaangkon nato siya nga siya'y papa. No, kay para naatay basihan para pagpangayo og support sa bata. Okay, pwede nato suwatan ug unsa ba, basta kibaw ng abogado ana. Importante you will have legal representation ug ayaw sugot nga magpahayahay ra siya unya mulimod siya sa iyang obligasyon nga kamo man intawon duha naghimo ana.
Nganong magduda man in town siya, no? Kabaw gid siya uy. Di lang gyud siya ganahan sa responsibilidad. Na may mabantawong way puangod, may lagpalami niya kahuman og nanay obligasyon lingiw na ayam gud mo ana, guys, no? Ug di man gani mo magkadayon sa mama unya naa mo'y bata, ang bata mo'y atiman na kay wa man isa ang bata, no? Salbara ninyo na dinha. Kagaba ba na ha, watch out mo. Sige mo. <laughs> Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.